Hello, good morning po. Nandito po tayo sa Buguey Lagoon, dito sa Buguey, Cagayan. So, ito yung river or Buguey Lagoon. Ah, dito pumupunta yung mga wild duck. Dito sila nagma-migrate kapag ganitong ah, malapit ng anihan ng palay kasi pagkain nila. Tapos dito sila nag ah, ano, nagne-nesting. Ang mga wild duck minsan libo po 'yon. Ah, karamihan sa kanila nangingitlog after ng anihan. Tapos na tag-ulan, usually aalis na sila or yung mga iba na, na nanatili pa rin. Andun na yung dalawa, oh. Kapag may maingay dyan, siguradong libo yun nandyan. Ang problema, ginagawang hanap buhay ng mga tao, minsan wild hunting sila, nakakuha sila five hundred, three hundred piraso kasi ang alam ko, parang apat ata isang daan or tatlo ang isang daan. So, sa kanila yung mga magsasaka, salot yung mga wild duck. Ah, ang alternative na ano na pagkain ng mga wild duck pag tas naanihan, yung mga hipon, madaming hipon po dito, kaya mapapansin nyo may mga bukatot po dyan. Yung mga bukatot na dyan, ang huli niyan hipon. Kapag malaki new moon or, or full moon, ah, madaming huling hipon, ah, papandawin niya ng umaga, mga alas tres, alas kwatro, ibebenta sa fishport. So yun po yung cycle dito. Ah, mga hipon ang ano dito, hipon na pula. Sana yun ba na may ang ano maging wild dito para mas malalaki kasi yung hipon natin na native, na native ay ang tawag ay pasayan, lagdaw, ganun. Ah, ngayon yun dito sa tubig ngayon medyo ano tabang kasi maulan, nabubuhay yung mga tiker na yan. Kapag tag-araw na or summer, may maalat na ito, mawawala yan. Kaya ang gandang panoorin dito kasi puro tubig to. So dito madaming fry ng sugpo, alimango, hipon, pumapasok po dito sa prensa. Ayan. Yan yung kusang tumutubo sa lo-, loob. Ngayon, karamihan ng mga mangingisda dito, maliliit na fry ng alimango, ah, niluluwas nila sa Bulacan. Inhanap buhay nila kasi seventeen pesos hanggang twenty-five pesos ang singgelan na alimango. May mga pakpaklangaw din na size. So kadalasan dati may mga yumaman dito na ang negosyo manghuli, mang, bumili, buy and sell sila ng mga hipon. Hipon, alimango, sugpo, mga isda, grouper, mangrove gr-, ah, grouper, mangrove bass, mga ganon.
Lalo na sa dagat, pag summer, madaming ducklings na nahuhuli. Ngayon, uh, binablog natin yung update natin. Galing tayo doon, yung part one, pumunta tayo dito, nasa three hundred meters yun nilakbay natin, bagong tambak, ay maputik. Nagpahinga ako dito sa prensa. To, ngayon tutuloy natin hanggang doon, part two, para maikot natin. So, pinigure ko lang yung ticker kasi yun yun <clears throat> pwedeng pasyalan kapag may gustong pumunta dito sa Buguey, Cagayan. May accommodation sa bahay, pwedeng tumuloy doon, may swimming pool tayo, pwedeng i-accommodate sa bahay. Tapos pag mamamasyal, ibabangka natin para libutin ang Buguey Lagoon. Kapitbahay natin nagtatayo ng concrete house, galing ng U S po ata yan. <laughs> Si Mang Luby Delemente. Ngayon, dito. Ito yung tatambakan ngayon. Medyo mataas. <coughs> So, eto pa. Nasa two hundred sixty meters daw to. Hanggang dun sa bahay kubo natin doon. So, mapapansin nyo. At so, dyan sila mababa dito banda. Dyan ang tatambakan. May konti pa doon. Tatapusin lang yun. Tapos dito na. Dito. So, mga two weeks pa siguro to. So, libutin natin hanggang doon sa bahay kubo. Madamo. <coughs> Dito sa katabi natin, malinis na. Pero kapag natambak, natanggal tong tambak na to, magiging dalawang division na lang. Maluwag ng tignan. Medyo mababa talaga dito. Ayan, pinapayos yun fish cage.
Pintama ding. Yan na mo ding. Yan na kamon. Si Rex pa. Tangkad kasi ni Rex eh. Malaki. Yung father niya, mga ka, ano yun, classmate namin. Classmate namin ng sabong. <laughs> Nung high school pa ako, elementary. Mga classmate namin. So bata sila, mga twenty. Mano taon mo ding? forty? Yan. forty. Mga kaedadan ko. <laughs> Hindi, forty-eight na. <laughs> So kung madaming tao, mabilis. Sabi ko, suggestion ko sa kapatid ko, kaysa masayang yung fish cage, kasi hindi na daw maganda mag fish cage para sa malaga. Namamatay na kapag sa tubig. Yung pataba or gamot na nilalagay sa bukid, kapag malakas ang ulan, na ulan, napupunta na sa ilog, namamatay yung mga malaga. Sabi ko sa loob ng fish pond, grouper kahit konti lang, two hundred sa ilalagay or two hundred to three hundred per fish cage ilalagay sa ilalagay sa ano sa fish cage. Kaya inaayos yung dalawa. Ito si Elmer, inaayos yun ano net. Yan, nadaanan natin. Sige Elmer, pakasikon. Hmm. Hmm. Andiyan na yung hingal ko. Tapos uuwi na tayo para titingnan natin yung mother ko. Malapit na po sa bahay. Bahay kubo. So eto, pinapatanggal pa ata yan. So minsan sampu hanggang fourteen yung tao nagtatambak dito. Siguro mga two weeks pa to gagawin. Bayanihan sila. May konting allowance. Si Elmer ano din, katiwala natin sa bukid ng tatay ko. Pero malayo, malapit na sa Aparri yun. Dogo, boundary ng Dogo Aparri. Baka tag ani, hindi ata sila ngayon uh, nagbukid. Kasi ano dun, swampy. Summer lang sila napagbukid. Malulubog sa ulan pag ano, ganitong tag-ulan ang bukid doon banda. So swampy lang siya, naglagay ng irrigation ng N A I A. Yun, nakapagsaka. Hindi katulad dati na totally nalubog ang tubig. Yun sinasaka nila.
Hindi ko alam kung ilang hektarya yun. Sabi ng tatay ko, twenty-seven. Hati-hati sila sa mga magkakapatid sa twenty-seven hectares. So yun yung katiwala niya. So, ang dami nila minsan, anim sila. Nagbubukid. Si Elmer may sarili rin na bukid yan. Pero doon sa boundary malayo. Boundary ng Aparri tsaka Buguey sa Paddaya. Yung Muning natin si Kamuning. Ay, hindi pala si Muning. Si nakalimutan niyo, Odette. Hindi si Odette to, si Muning to. Si Odette, lalaki. Yun yung kumain ng daga. So, eto yung bahay ko ba doon. Nakita ko si Odette. Odette! Yan, nakita nyo. Si Odette. Kumakain niya ng buong daga. Dito na tayo sa bahay kubo. Dito yung floating house. Masarap mag-inuman dyan. Pag yung gustong magbakasyon dito. Mga subscriber natin, yun, welcome po kayo dito sa Buguey, Cagayan, Buguey Lagoon. Tawag doon sa ilog namin, Buguey Lagoon. Ang bayan namin, Buguey, Cagayan. Along the seashore kami. Madadaanan to kapag galing ka ng Aparri or Camalaniugan papuntang Santa Ana. Ah, pagkatapos ng Camalaniugan papuntang Santa Ana, unang bayan, Buguey. Tapos Santa Teresita, Gonzaga, tapos Santa Ana na, dulo. Sa Santa Ana kasi madaming magagandang ano doon, beach. Dito yung beaches namin, free. <laughs> Wild pa siya. Ah, yung mga ibang may nakabili na ng ano ginagawa nila, pero hindi pa masyadong dayuin kasi nga dulo ng Pilipinas. So mahirap po dito pag nagkasakit. Aparri ang diretso or di kaya Tuguegarao. Wala rin din kumpleto ng hindi kumpleto ng gamot. So balak ata ng kapatid niya magtatayo ng clinic. Sabi ko clinic muna para mamili tayo ng gamit sa ah, Manila. Makakatulong tayo dito. Maniningil lang tayo ng minimal. Kailangan sana pedia at saka pedia surgery. I M naman ako. So eto po. Ito yung floating house, hindi na tayo pupunta yan para mamaya uwi na tayo. Papahatid na lang. Pahinga lang tayo ng konti. Eto. So ipipicture ko lang yung kulaban, yung uh, native native tree, fruit tree na tumutubo ng kusa sa atin. Ito yung puno niya, kulaban tawag dyan, kulaban.
Ito po yung puno niya. Ito siya. Tapos na yun ano eh, yung flowering season nila. Ngayon walang bunga dahil abot. Kasi kinakain po yan. Masarap pang sinigang. May isa akong nakita. Doon. Doon yung bunga o isa. Yan. I-zoom natin. Yun. Yun po yung bunga. Yan. Ito yung puno. So, mapapansin nyo, ito yung puno niya. Tumutubo siya kahit may tubig. Yan. Balik natin sa normal. Yan yung normal. So, ito po siya. Kaya ako po tinuturo kasi ibang kahoy na sa tabi niya. Ito yung, yun yung bunga. Ito kasi batana yan eh. Nakakabulag yan kapag nalagyan ka ng, ng, ano, ng dagta yung mata mo. Yan. Ito yun, kulaban. Ito yung nagbubunga. Bihira na tayo kasi kinakahoy yung puno niya, magandang panggatong. So ito yung bahay kubo ni Papang. Ito naman sa kabilang fish pond. Yan, masarap mag-inuman. Yung bahay kubo natin naiwan na kasi mababa siya. Uh, tinaasan tong tambak. Ito yung highway. So ito, highway po siya. So tingnan yung may dala na sasakyan. Yan, highway.